Hi guys! Welcome back to my channel. Kahapon malungkot tayo sa breakup ng KathNiel na announcement. Ngayon naman masayang masaya mga fans ni Maja Salvador. Isa na dito ang ating Alyssa Valdez na nag-react sa I G post ni Maja tungkol sa kanyang pagbubuntis. Alam naman natin si Alyssa, basta sa artista talaga, isa, may close talaga siya at talagang fan din sila ni Alyssa. O di ba, aminin natin ang mga artista, fangirling din sa kay Alyssa Valdez pagdating sa volleyball. So nung nakaraan niya, magkasama din sila ni Maja Salvador sa Omega nga lunch. So ito na nga, Maja Salvador at iba pang mga artista ang nag-react at syempre masaya kahapon, emoji umiiyak sa kanya. Ngayon naman masaya para kay Maja at kay Rambo Nunez. O di ba, iba talaga ang show business. Pero ang tanong dyan, kailan kaya ang ating Feno mag-aasawa? Sabi nga ni Mimiyuuuh, bagay na bagay si Alyssa mag maging asawa at may bahay kasi alam niya ang mga gawaing bahay. So yan lang po guys ang ating update sa ngayon. Ayan, once again, congratulations kay Maja Salvador. Hanggang sa muli, bye-bye. Always remember, wag po tayong magpaka-stress.